Good morning, good morning mga idol. Aga pa nagising na. Aga pa nag-iingay yung mga alaga nating manok. Pakainin na natin. Aga pa, maingay na yung mga alaga nating mga manok, mga idol. Ready na natin. Tali muna natin ito kasi gumagala itong ating sulog. Tali muna natin ito, mga idol. Aga pa gutom na. Aga pa sila nagutom.
Ay, good morning mga kapaps. Aga pa tayo pakain sa ating mga manok. Naglayasan na ang mga manok natin. Natira. Busog na mga kapaps. Magdilig tayo sa tanim nating sitaw mga kapaps. Puntahan muna natin yung ating sitaw. Puntahan muna natin yung ating sitaw. Maya magdilig tayo. At magkape din tayo muna. Ay, gumanda na rin yung mga tanim natin kahit papano. Kasi wala na yung ulan. Hindi na umulan. Nasira yung mga pananim ta sa ulan. Ngayon, December hanggang January. Na ulan araw-araw. Yung ampalaya kong nasira sa ulan. Pero namumunga siya ng kahit maliit. Ito, hindi tayo na nakapagtanim dito. Gawa pa ng ulan. Dito ang sitaw natin. Buhay na rin. Ayan, ganda na yung buhay ng sitaw. Mamayang hapon, applyan na natin yun ng abono. Kasi maganda na. Ganda na yung buhay ng ating sitaw. Yung si Uno. Dito yan natutulog sa garden ko. Ayan oh, sarap ng tulog na oh. Sarap ng tulog ni Uno. Dito yan natulog sa garden. Tapos yung dalawa nandun sa kubo ko. Siya naman nandito. Nagbabantay dito yan sa garden. Pag hindi umuulan, dito yan natutulog sa garden ko. Kung saan saan lang yan dito. Nandito yan matutulog sa gabi. Ano yung mga manok ko, gumala na doon oh. Papunta doon sa maisan ko. Maya maya magdilig tayo dito sa ating sitaw, mga kapaps. <clears throat> Ayan, buhay na. At mag-apply po tayo ng abono dyan mamayang hapon. Sa hapon lang tayo mag-apply. Ayan, ganda na, buhay na yung sitaw natin. Ayan. Tinaniman ko to ng pipino eh. Hindi na buhay. At tiningnan ko si ilang araw na wala pa rin sintumang nabuhay. Hinukay ko yung pipino kong tanim. Ay, hindi pala talaga nabuhay, nabulok talaga yung buto ng pipino. Pero tinaniman ko to ulit kahapon eh. Nagtanim ako ulit dito. Ang hybrid. Ewan ko kung mabuhay yun. <clears throat> Ay, ikot-ikot muna. Tapos magkape. Ayan si Uno. Sarap ng tulog dito ni Uno oh. Dito sa garden ko. Dito yung si Uno natulog eh. Uno! Uno! Tulog ka pa no? Ayan si Uno. <laughs> Dito yan tulog ang taba. Ikot-ikot muna tayo dito sa garden ta. Bago magkape mga kapaps. Yan na lang yung mga papaya ko.
Namumunga din sila kahit papano. Pero marami na akong na-harvest dito, mga kapaps, na bunga. Yung iba nagpatayan na eh. Saka magtatanim tayo ulit dito ng panibago na naman. Pag mayroon akong nakita na ano, bibili tayo ng ibang variety na naman ng papaya. Yung Red Royal. Ito Red Ladies kasi ito eh. So, pag nag-ano, hanap tayo ng ibang variety, yung Red Royal na papaya. So yun yung mga manok ko. Yan na. Gumala na dito. Yan ang mga mais ko. Ayan, may bunga na. Aking mais namumunga na. Saka yung saging ko doon sa taas na malapit na magbunga. Yan. May mais din ako doon sa taas. Doon sa dulo kabila. Mulaklak, huling tanim ko yan doon eh. Kaya yung mga sagingan natin, oh, saba. Lapit na tataba. Lapit na yan magbunga. Yan talaga dito sa probinsya. Masipag ka lang magtanim, talagang may aanihin ka. Kaya ito na lang yung libangan natin dito sa probinsya, magtanim-tanim. Kaysa naman magtambay tayo, magbarkada. Parang mapala doon. Kaya dito tayo sa bukid. Magmukmok tayo dito sa bukid at mananim. May income pa tayo, mga kapaps. Balik tayo sa kubo. Magkakape tayo, mga kapaps. Ito, wala pa po tayong budget para makabili ng seed ng ampalaya. Magtatanim tayo ulit. Sana mayroon tayong makitang budget at magtanim tayo ulit. <clears throat> Hindi gumanda tong ang ano ko dito eh, ampalaya. Balda sa ulan. At saka yung aking sili. Sira din sa ulan mula nung December hanggang itong January. Buti ngayon uminit-init na. Isang linggo na na hindi umuulan na. Yan. Ganito na sana yung sili ko kung hindi nasira, oh, sa ulan. Pero okay lang yan, kahit konti ang natira. Ito yung Red Ladies natin papaya, oh. Ito, luto na ito eh. No, pahinog na. Yung bunga. Balik tayo sa kubo. Wala nang manok. Wala nang natirang manok. Naglayasan na, mga kapaps. Magkape tayo. Ay, labanos ko doon sa kabila, oh. Medyo guro gumanda na yung labanos nating tanim doon. <clears throat> So, bye-bye, mga kapaps. Magkakape muna tayo. Bye-bye and good morning sa lahat and God bless. Mag-ingat-ingat po tayong lahat. Sam! Sam! Ayan si Sam. Ito naman si Nike. Ayan. God bless and bye-bye. And mag-ingat po tayong lahat, mga kapaps, and good morning.